Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw, at nararamdaman ko ang iyong pag-ibig na bumabalot sa akin tulad ng isang mainit at mapagkalingang yakap. Mahal na mga kapatid sa Kristo, magandang gabi. Ngayon, nagsisimula tayo ng isa pang araw sa ilalim ng mapagmahal na pagtingin ng Diyos. At ngayon, bago tayo magpahinga, lumapit tayo sa Panginoon sa panalangin upang ialay sa Kanya ang ating mga puso, ang ating mga alalahanin at ang buong buhay natin. Ito ay isang sagradong sandali kung saan maaari tayong magpahinga sa katiyakan na ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin at na, kahit habang tayo ay natutulog, Siya ay nasa ating tabi, mapagmatyag at tagapagtanggol. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa araw na ito na aming isasagawa, para sa mga biyayang natamo namin, para sa mga hamon na nagpapalakas sa amin, at para sa mga kagalakan na pumupuno sa aming puso. Salamat, Ama, sa kalusugan na nagtaguyod sa amin, para sa pagkain na nagbigay lakas sa amin, at para sa pag-ibig na pumapaligid sa amin, kahit sa maliliit na bagay. Nakikita namin ang iyong kamay na kumikilos, at dahil dito, kami ay nagpupuri sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon, para sa mga pagkakataong kami ay nagkamali, para sa mga salitang nakasakit, at para sa mga pagkakataong nawala sa amin ang paggawa ng kabutihan. Linisin mo ang aming puso at i-renew ang aming espiritu upang makapagpahinga kami sa kapayapaan. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang araw na ito, sa lahat ng mga katahimikan nito at sa lahat ng mga misteryo nito. Nawa ang iyong pag-ibig ay bumalot sa amin, at nawa ang iyong kapayapaan ay magbigay ng katahimikan sa amin. Protektahan mo kami, Ama. Ingatan mo kami mula sa lahat ng masama, nakikita man o hindi. Nawa ang mga anghel ng Panginoon ay sumama sa amin, at na walang masama ang makalapit sa amin. Pagpalain mo ang aming araw. Nawa kami ay makapagpahinga ng may kapayapaan at magising na muling nabuhay, puno ng enerhiya at handa para sa isang bagong araw. Panginoon, itataas din namin sa iyong trono ang mga mahal namin sa buhay, ang aming pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng mga nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga may sakit, ibigay ang kagalingan at ginhawa. Para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay nasa kanilang tabi. At para sa mga nasa panganib, maging kanilang kanlungan at kalakasan. Panginoon, kami ay naniniwala na Ikaw ang aming tagapagtanggol at na walang makapaghiwalay sa amin mula sa iyong pag-ibig, kahit sa mga mahihirap at magulong araw. Ang iyong liwanag ay nagniningning sa amin. Kami ay nagtitiwala sa iyo. Alam na ang iyong pag-aalaga ay hindi kailanman nagkukulang, at na ang iyong pag-ibig ay sumusuporta sa amin. Sa bawat sandali, Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa sandaling ito ng panalangin, para sa pagpapahintulot sa amin na lumakas sa iyong presensya, at para sa pagpapalakas sa amin sa iyong kapayapaan. Nawa ang gabing ito ay mapuno ng iyong biyaya, at nawa ang aming araw ay maging tahimik, na ginagabayan ng katiyakan na ikaw ay kasama namin. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad. Nawa kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makakasalubong. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.